Panoorin natin to.
I just wanna feel your love. I just wanna feel your love. We met a summer night, and I held you tight in the golden light. And ever since that time, I've been burning bright, fire deep inside. I just wanna feel your love. I just wanna feel your love. I just wanna feel your love.
Yun po yung trade launch kahapon nangyari. Oo, syempre. Pero kung gusto niyo ng mga iba pang mga ganap ng ating mga Lucky 3 Teens, again, Lucky 3 Teens, just follow the Lucky 3 Teens airing on November 28 at 8 p.m. using your ABS-CBN mobile.
Oh, di ba? May sarili na kayong show.
Yay!
May sarili kayong show, ah?
Really?
Oh, ayan nga. Ayan yung sinabi ni...
Hindi, joke lang, joke lang yun. <laughs>
Yan yung sinabi ni Robbie airing.
November 28 at 8 p.m.
Oh.
sa ABS-CBN Mobile.
Kayo yun, show niyo yun.
Kaya yun.
Wow.
Kaya susundan po sila ng mga camera. Akala nyo nagtatapos na ang inyong journey?
Ayan siya yun. O, saan siya? Ayan, mag-hi ka.
Tuloy-tuloy pa rin.
Yan siya. Kinukunan kayo.
Oh, hello,
Hindi
Ayan.
kuya.
niyo siya stalker. Siya yung para sa show ninyo. Baka akala niyo may sumusunod sa
Oo.
Hello.
inyo ano, camera. Oo, yun yun.
Si Darla yun.
Si Darla.
<laughs>
Oo.
Oo. Anong pakiramdam? May sarili na kayong programa.
Hello. Totoo ba to, Kuya Robbie?
No, never expected. Yeah.
Text ko lang yung boss, ah. <laughs> Tatanong ko, totoo, ah. Teka lang, ah. <laughs> Anong feeling? Anong feeling?
Ang saya-saya.
Yeah.
Saya kami.
Kakataba sa
As in, chubby na yung mga puso namin.
Chubby na ang puso nila.
Chubby na ang puso.
Oo.
Kasing chubby ng chicks.
Grabe. Overweight.
Uy, sobrang kami nag-enjoy nakakwentuhan kayo sa araw na to.